Hi everyone, this is your host. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa mga nanood doon sa previous video ko na nag-share ako about health and about spiritual. Dito sa part two naman tayo, ito yung mga napapanahong dapat natin bigyan ng reaction at uh, opinion. So, una ko nang isi-share itong napanood ko ngayon lang. Ano lang to, uh, portion. Pero dito sa video nito, ang daming galit. Very, ano ah, very brave si Boying Remulla sa interview na to. Kasi um, talagang ni-reveal niya kung ano nangyari sa kanya. So pakinggan natin, then mamaya basahin natin yung mga comment.
Cancer ng dugo.
Nun?
Noong twenty twenty-three na diagnose ako sa puso, na kailangan ko ng bypass.
Mm.
So nagpa-opera ako, nagkaroon ako ng quintuple bypass. Oh, open heart, oh, open heart.
Grabe, lima.
At nung pagaling na ako, ay na-diagnose naman ako ng cancer. Leukemia, cancer ng dugo.
Wow. Wow.
Hmm. At uh, dito ay ginamot rin ako. Ako'y nagpa sa ilalim ng treatment, cancer treatment sa doktor, dito sa Saint Luke's uh, B G C, Global.
Anong, anong klaseng treatment ba?
Ano yan? Um, chemotherapy, dalawang cycle, tapos uh, total body irradiation, uh, tapos yung tinatawag na bone marrow transplant.
Irradiation. Oh, wow.
Uh, ang bone marrow transplant, pag wala ka ng white blood cells, lalagyan ka ng stem cell ng donor para magkaroon ka ng bagong bone marrow, para palitan yung bone marrow.
Mm-mm.
Yun ang pinaka-factory ng dugo.
Mm-mm.
Kaya ang dugo ko ngayon ay hindi na yung dati kong dugo. Ito ay dugo na galing sa aking anak.
Oh, so yung anak mo yung Oh, buti na lang.
Anak ko, full match kami. Kaya nakarecover ako at uh, mukhang uh, maganda naman ang prognosis.
Nun.
Noong twenty twenty-three na diagnose ako sa puso,
Okay, mag-react na tayo. Sino kayang anak? Yung anak kayang napawalang sala sa uh, droga o yung iba pang anak? Kasi meron siyang anak, di ba? Hindi naman to sekreto, kundi talagang uh, nasa media ito na nagkaroon ng mugshot yung kanyang anak na nahulihan ng marijuana ba yon? O iba pang klaseng uh, pinagbabawal na gamot. So baka yun ang nagbigay ng kanyang dugo. Okay, dito po tayo sa ano, kasi si Remulla ngayon, very hot topic ito sa mata ng tao, sa social media man o sa, sa social media man at sa mainstream media. Siya yung pinaka-pinag-uusapan. Recently lang, nagkaroon siya ng maling uh, tawag dito, statement, o sabihin na nating maling statement yon kasi hindi muna nag-verify yung kanyang researcher sa kaso ni Villanueva na na-dismiss na pala itong uh, kaso ni Senator Villanueva ng two thousand nineteen pa, two thousand sixteen, two thousand nineteen. So wala na pala siyang, cleared na siya at um, nauna yung pahayag ni Boying Remulla na susulatan niya ang S P uh, para sa pag-dismiss dito o pag uh, patanggal kay Villanueva sa pagkasenador. Pero 'di ba, after his pronouncement, hindi pa man siya nakakapaggawa ng kanyang sulat to the S P, ay lumabas ang katotohanan na si Villanueva ay wala nang, cleared na sa kaso at ito'y hindi napatunayan. So ngayon, punta tayo dito sa reaction kasi siya ngayon yung pinaka mm, mainit sa mata ng tao. Ayan po, uh, one point four ang kanyang mga comment. So basahin natin isa-isa. Meron dito nagsabi na um, ayon, ayon naman pala eh, muntik, muntikan ka na, bakit di ka pa magbago? Magpakabait, binigyan ka na ni God ng pagkakataon pero ginamit mo pa sa kasamaan. Di ba, uh, di bali malapit ka na rin naman kunin ni Lucifer. Ayun. So meron dito nagsasabi, hinihintay ka sa impyerno, walang ombudsman doon, magbendalo ka doon. Ayun, sabi ni Lex. So meron dito sabi, alam niyo niyo after ng term ni boss niya, ka kaulpag, natanggal na siya sa pagka-ombudsman, alam niya na idadahilan. So puro galit pa ang ating na-encounter, wala pa tayong nakikitang uh, positive. Aling anak yung nahulihan ng marijuana, masamang damo ka talaga, napakatibay mo. So parehas kami, parehas kami tanong, hindi ko pa man nababasa itong comment ni Punks Panganiban ay parehas kami na naisip, na tanong. Ito'y opinion lang ha, since meron naman talaga siyang anak na na-dismiss ang kaso. Karma iyan, hingi ka ng tawad sa Diyos, bilang na ang araw mo. So wala pa ako nababasa na pabor sa kanya ha, ga, puro galit. Hindi ka pa natuluyan, ayun. Tapos dapat natuluyan ka na, ayan. Magbago ka na bago ma maging huli. Karma na yan, pera na kasi ang ginagawa mong Panginoon. Huwag ka umabot ng Pasko para lumaya sa Pinas. Para lumaya ang Pinas. Ngayon palang Boying, gumawa ka na ng ikaganda ng iyong kapwa. Alisin sa puso ang revenge at repent. Okay. Maganda itong sinabi niya. Totoo naman eh. Kasi ang ramdam ko ngayon kay uh, Boying Remulla is puro revenge and repent. Uh, rebe- revenge. Kulang. <laughs> Parang puro revenge. Kasi yung pagpapadukot nga lang nila kay P R D, di ba kasama siya sa nag-group effort. Kasi siya ang D O J.
So, dapat palitan na ng repent, hindi na revenge. Sabi naman dito, ganyan talaga ang kasabihan, ang tao makasalanan matagal mamatay dahil paparusahan pa daw ng Diyos ang mga tao na hindi naka, nakikita ang tama at nagkikita ang mali ay ginagawang tama. Dapat magbago ka na, pinagbigyan ka na, dapat magpakabait ka na, boy. Dapat nagbalik loob ka na dahil binigyan ka na ng pangalawang buhay. Ayan. <laughs> Dami mong sakit, sir. Binigyan ka pa ng Panginoon ng pagkakataon ni Lord. Gumaling ka na sa, gumaling ka. Kaya magpakabait ka at pumari, pum, pumarihas at patas. Yun ang dapat, sir. Ayun. So, wala pa tayong nabasa na para sa kanya, positibo. Sa ngalan ng kamatayan, sana kunin ka na ni Satanas. Ayun. Langya, buhay ka pa, iba talagang masamang damo. Kung totoo man yan, para paraan na yan ng Diyos na mga kasalanan niya, kaya sir, habang may panahon ka pa, magsisi ka, gawin mo na ang nararapat para sa taong bayan. Maski sino naman magkakasakit talaga dahil ang kulay ng dugo mo ay itim na mabuti, may anak ka pa, maputi ang dugo. Pasalamat ka kay Lord kahit maitim ang budhi mo, ang anak, may anak ka pang maputi ang dugo, kaya pagsisisi habang <laughs> panahon ka pa. <coughs> Diyos mio. Sabi dito ng isa, kaya pala wala nang kabutihan sa puso niya. Mala, malamang si Satanas na ang nagbigay sa kanya ng panibagong buhay. Kulang na, kulang na ang sa kanya ang sungay. Ayan. Unta karon tuig, wala ka na sa mundo. Ang dugo mo ngayon, dugo na ng, ng Satanas. Hala, grabe, no? Yun ang anak mo, adik, kinamuhian, uh, kina, kinuha ng dugo, alam na this. Masamang damo, matagal mamatay. Ang daming binigay na sakit sa'yo, pero hindi ka pa rin nagbago. Kahit impyerno, hindi ka tatanggapin. Grabe, no? Hala, grabe. Dapat pagbayaran ninyo ang pa, dapat pa, pagbayaran ninyo sa ospital para mabalik ang pera na kurakot din ni Marcos kahit gaano karami. Ay, nako guys. Ang dami pong pinag... Alam nyo, wala kang mabasa dito na ano, na magandang comment, puro sa kanya, puro masama. So, hindi po natin tatapusin. Napakadami po ng comment, puro magalit. Alam nyo, pag nag-i-interview ang mga anchor sa Channel five, Channel five ito si Luchi, no? Luchi pangalan yan eh. Yan po si Luchi Cruz Valdes, isa sa mga uh, veteranong uh, reporter. Galing din siya mag-moderate kasi sa mga debate ng politika, madalas to lumabas si Luchi Valdez eh. Siya yung nagmo-moderate ng mga last ano, um, debate ng mga tatakbong kandidato. Hindi ko alam na nagkaroon pala siya ng interview kay ano 'no, kay Boying Remulla. Kapag ano 'to, kapag, ah, mag-i-interview ito ng isang nasa gobyerno, halos pabor lahat kay, ah, sa ka sa in-interview niya yung mga comment, halos pinupuri, ganyan-ganyan. Pero dito sa kay, ah, Boying Remulla na interview niya, one point four yung mga comment, and counting pa yan ha. Pero ang daming galit. Wala akong nilaktawan doon sa mga binasa ko, hindi man yun tapos. Pero kung i-scroll mo pataas, yung one point four, ah, comment, galit. Puro galit kay Remulla. So ibig lang sabihin, to si Remulla ay, ah, talagang, ah, makikita mo na ang pinagtatrabahuan nito ay, ah, hindi gub-, hindi mga mamamayang Filipino, kundi ang kanyang pinagsisilbihan ay ang kanyang, ah, amo lang. At alam naman natin kung sino yung amo niya, 'di ba? Kaya hindi ka makakatanggap ng ganitong kadaming galit sa isang one-on-one interview sa isang veteranong, ah, anchor o journalist kung hindi galit sa'yo ang majority ng mga tao. Ibig lang sabihin, itong mga galit na i-, na nag-express ng kanilang mga hinaing dyan sa comment section, alam ko mababasa ito ni Boying Remulla. Siyempre may iPhone Pro Max siya. Alam ko nag-i-scroll-scroll din yan at manonood siya sa kanyang interview. So mababasa niya ngayon yung mga comment at maybe gamitin niya ito bilang hugot sa kanyang trabaho na dahil dito sa galit na aking mababasa, if I am, if I am Boying, no? Dahil dito sa galit ng mga tao na aking nabasa, babaguhin ko yung aking estilo sa pag, ah, tugon ng, ah, you know, ng, ah, kanyang, ah, piniling trabaho. Kailangan niya maging pantay, gumitna, na ayon sa batas, hindi mag-bend the law. Kasi tingnan mo dyan, ah, natira, tinira talaga siya ng husto ng mga tao. So yun lamang mga kababayan, ah, bukas naman ulit at, ah, kung ano naman ang matoka na maisip kong reaksyonan nyo naman ang ating pag-uusapan. So maraming salamat. Bye for now.